Sa mga balita po sa labas ng bansa, hindi bababa sa limampu ang patay sa panibagong matinding pag-ulan at pagbaha sa Central Afghanistan. Ilan sa mga residente, kanya-kanyang kuha sa mga labi ng mga biktimang natabunan ng pagguho. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang kabuuang bilang ng mga nasugatang Afghanis o, o ng mga nasugatang Afghan. Balitang baha pa rin, nananatiling lubog sa baha ang Nanning City sa China matapos ang ilang oras na buhos lamang ng ulan. Sa tansya ng Nanning Meteorological Agency, posibleng umakyat ng dalawa hanggang walong metro ang taas ng pagbaha sa mga ilog sa lugar ng Guangxi. Dagdag pa ng ahensya, posibleng maranasan pa sa mga susunod na araw ang matinding pag-ulan sa buong southern China. Samantala, pinepeste naman ng libo-libong kuliglig ang ilang kabahayan at negosyo sa Northern Nevada sa Amerika. Halos lamunin na ng mga insekto ang labas ng bahay na ito sa Spring Creek. Ayon sa U S Department of Agriculture, ang mga naitalang Mormon crickets ay kumalat na sa sakahan sa syudad. Posible namang magdulot ng malaking pinsala pagdating sa ekonomiya at ecological balance ang patuloy na pamemeste ng nasabing insekto. Ang kuliglig o Mormon cricket ay isang klase ng kulisap.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.